Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ang balita ngayon. Good news po ito. Discayas, yung mag-asawang Discaya, Sara and Curlee. Discayas at iba pa, pirmado na ni Chiz ang mga subpoenas. Opisyal ng pinirmahan ni Senate President Chiz Escudero ang mga subpoena laban sa mga contractors na hindi dumalo sa nakaraang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng flood control anomalies. Sa fifteen contractors, pito lang ang sumipot. Kaya minabuti ng committee na sundin ang mosyon ni Senator Bato de la Rosa na ipatawag ang mga absent contractors uh, through a subpoena. Kabilang dito ang mga kumpanyang number one, Alpha and Omega General Contractor. Number two, Wawao Builders. Three, SunWest Incorporated. SunWest, ito yung pagmimay-ari, uh, pamilya ni Congressman Zaldy Co. Four, Top Notch Catalyst Builders. Number five, Saint Timothy Construction. Uh, <coughs> ito ata ang pagmamayari ng mga Discaya. Royal Crown Monarchs, M G Samidan Construction, Highton Construction, Centerways Construction, at saka L R T K Builders. Inaasahan silang personal na haharap sa susunod na pagdinig upang sagutin ang mga isyong kinakaharap ng kanilang mga proyekto. Okay, so salamat uh, Senator Chiz Escudero sa mabilis na aksyon. Uh, wala pa akong na-monitor kung kailan uh, ang next hearing. Basta sigurado, maraming sasabog ngayong second hearing kasi yung una, initial lang yon, gathering of uh, evidence. Ngayon, sinabi na ni Senator, Senator Marcoleta na maraming mangyayari sa second hearing na ito. Uh, subpoena. Pag hindi pa rin sila magpakita, ano nang susunod? Uh, ano na ba? Contempt order na ba? O meron pang isa? Para palagay ko, contempt order na ang susunod eh. And I'm sure, marami na namang rason. Ano bang rason ng mga Discaya? Ah, may prior commitment daw. <laughs> Prior commitment. Yung iba naman nagkasakit. Yung iba nasa abroad daw. Kung ano-ano na lang dinadahilan. Talagang tama yung kasabihan na may hangganan ang lahat. Uh, kala nila tuloy-tuloy ng ligaya nila. Pero yun mo, three years, uh, paniwalang paniwalang presidente na may nagagawa ang mga flood control projects, kaya ipinagmayabang pa niya. <laughs> Yung last year na SONA, yun pala, yun na yung mitsa ng kanyang pag napaya. At ngayon, galit na galit na. At nagmistulang masipag na ano. Kaya lang, in fairness sa Pangulo, kahit yun masipag nag-inspect, si Tatay Digong noon, wala lang, nagmo-monitor lang eh. Malala nyo nung pandemic, halos araw-araw o two or three times a week, televise yan.
Yes.
Cabinet meeting, nagre-report yung mga cabinet, anong ginagawa. That's leadership.
I'm eating bread.
Oh, uh, <laughs> sorry na kayo sa aking apo. Itong presidente natin, yung first three years niya, wala lang, tanggap-tanggap lang siya ng report. Paniwalang-paniwala naman siya kasi nga, basically talagang mabait daw. So yun ang kanyang weakness, yung sobra niyang bait, mapag, yung sobrang tiwala. So pagdating ng report, oh, naniniwala, okay lang. Hmm. Ngayon, wala na. Uh, sobrang sipag niya niyang mag-inspect na in fairness, maganda naman. Yung kanyang isumbong sa Pangulo apps, effective yun. So sana ginawa pa niya nung una. Kailang parang wala siyang plano na labanan ng korupsyon nung una. Uh, kasi nga, binuwag niya yung ano, P A C C. So kung nandyan sana yung P A C C, Presidential Anti-Corruption Commission, yun na sana ang nag- nag-investigate. But sa naintindihan ko ah, parang ongoing na ang investigation, hindi lang niya sinasabi kung sino yung nag-imbestiga. Kasi mayroong mayroong article ng Bilyonaryo, nabasa ko kanina, galit na galit ang Pangulo. Uh, Gusto niyang makulong yung hari ng Ghost Projects King. So pinapaimbestiga niya. So sino kaya nag-imbestiga? I hope iba ang nag-iimbestiga. Yung mga trusted niya siya, mga basta huwag lang ano, huwag lang D P W H ang mag-imbestiga kasi nga kasamahan nila yung na-involve eh. Dapat ibang tao yung walang sinasanto. Kaya kung tunay nga determinado ang Pangulo na panagutin ang mga kontraktor, mga D P W H official na yan, and including politicos, dapat independent. Kaya nga, uh, sino to? Dalawang kongresista. Saludo ako sa kanila. Congressman Abante and Congresswoman Leila de Lima. They are calling for an independent body to investigate para hindi daw mabahiran sa bias yung gagawin ngayon ng Kongreso, iimbestiga nila. Wala yun. Sayang lang yun. Kaya independent ang mag-imbestiga kung gusto natin. Oh, mabuti pa si Congressman Leviste on his own. Hindi lang daw minsan yung pag-offer sa kanya ng bribe. Eh. Makailang beses daw, sabi niya. Kaya siguro, nung nakailang beses ng ano, yun, nabuo yung plano, i-set up entrapment. Ayun, huli. Nga, nakakakulong na ngayon, district engineer ng D P W H at sasampa na ng kaso bukas. Okay, good luck sa mga kontratista na mag-attend sa second hearing ng Blue Ribbon Committee. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Si tatay ang natagaan namo og yero.
Salamat sa Ginoo sa nag-sponsor eh. Nag-sponsor sa nagkuan ah kaluoy sa among mga pobre.
Mm-mm. Salamat siya sa nag-sponsor ani nga dunay naluoy daw sa ilang tatay nga sila mga pobre.
Ano? Ah, yan.
Human na gyud ang balay ni tatay, nindot na gyud siya nga tan-awon.
Ay ang kumba. Ito na ang tadaan ay.
Salamat aho Ginoo gayod ta nagpangaon isa. Oh.
Right.
Pasalamat ko sa Ginoo kay nahuman na gayod ang among balay, ato pa na og labaw pa sa akong pagpasalamat usab kanang nagtabang sa tanan nga dinhi sa amo dapit sa Upper Kalapat, gitabangan pag-atop.
Bag mm. Mm. Oh. Oo.
Dako gyud namo nga pasalamat.
Salamat ka, ante.
Salamat kayo, sir.
Oo.
Yan mangkon.